Meron po kayong bagong inilabas para ho sa information natin, ano, sa mga kabataan, sa mga kababayan natin, etong tuklaw cigarettes. Ano po ba ito?
Tama kayo. May nilabas po na advisory yung ating opisina, ang ating ahensya, together with the Dangerous Drugs Board. Ukol nga ho sa, kumbaga, warning po ito sa paggamit po nung sinasabi nating tuklaw cigarettes. Kasi kung matatandaan po natin, nag-viral ho sa social media yung mga kabataan na gumamit allegedly nitong sigarilyo na laced with synthetic cannabinoid. And yan ho sa may bandang Palawan.
Opo.
And there is also an incident na nangyari dito sa may bandang Taguig. So, because of these incidents na nangyari, ang PDEA eh kumuha ng sample nung ginamit doon sa may Palawan. We were able to get a sample of that. And nung tinest po natin sa ating laboratory, it was confirmed also by a foreign laboratory and another independent laboratory dito sa Philippines. Pare-parehas ho na tumugma na yung nakita ho natin doon sa sample na nakuha po natin dito sa Palawan, eh may nilalaman na synthetic cannabinoid, or ibig sabihin yung sigarilyo ho na ginamit po nila, it was laced, nahaluan ng synthetic cannabinoid. So, ang synthetic cannabinoid po kasi, this could cause seizures. Yung mismong klase ng synthetic cannabinoid na nakuha po dyan. Because when we speak of synthetic cannabinoid, Ma'am Lourdes, maraming klase ho yan.
Opo. Uh-huh. Okay.
And itong specific na nakita po natin, yan ho yung nag-cause ng epilepsy like seizures dun ho sa mga ano, sa mga kabataan.